Hello mga kapalangga!
Ayun na nga guys, good morning, good morning. Ayan na, uh, location namin kasi ngayon guys dito. So ayan na, uh, nagkataon na malapit sa, ayan o, Santo Niño de Tondo Parish. Ayan, Viva Santo Niño guys. Tondo guys, Tondo, Manila. Ayan na, uh, lakad lang tayo guys para makarating tayo sa simbahan. Ayan na, uh, nagkataon na malapit lang kami dito. Malapit lang dito location namin guys, kaya punta muna tayo sa simbahan. Ayan.
You know, maaliwalas ang panahon guys. Tsaka regular day na kasi, pero kung nagkataon na Sabado at Linggo to guys, uh, maraming tao dito. So ito medyo maaliwalas ang init, konti lang ang tao.
Hey guys, Santo Niño de Tondo.
Manalangin tayo sa Panginoon.
Ayan, pasok tayo guys, pasok. Let's go.
Ang kabutihan ng kanilang nasasakupan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Panginoong Diyos, ibinibigay mo sa amin ang lahat ng Gayon din naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa Inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin.
Yun nga guys, tapos na ang misa. So ayan na, uh, palabas na tayo.
Morning guys. Kaya nakapagsimba tayo. So ayan na, uh, God bless, God bless everyone.